Travel permit ng ating mga motor. Totoo ba yan mga kaibigan? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kung may visa ba o totoo ba talaga kapag binigyan tayo ng travel permit ng kasa o ng dealer dahil wala pa tayong ORCR. O ganito yan mga kaibigan. So kapag brand new ang ating motor, di ba? Wala pa yung ORCR. Minsan matagal, minsan mabilis, pero normal ay hindi po agad-agad lumalabas o naibibigay ni kasa ang ating ORCR. Totoo yan. Ngayon, anong gagawin nila? Bibigyan nila tayo ng travel permit or 7 days travel permit. Totoo naman na yung iba, meron talagang 7 days na napapatupad. Pero sa LTO talaga mga kaibigan, ito is 1 day lang. Choice nyo pa rin kung bibigyan nyo yung 7 days. Yung 7 days mga kaibigan, iyan yung maximum na pwede natin gamitin ang ating motor na wala pang ORCR. So yan mga kaibigan, na maximum na pwede mong gamitin ang iyong motor na walang ORCR. Ngayon, kapag lumampas na po yan, matik po yan na magkakaroon kayo ng violation na wala kayong ORCR at pwede po yan pumasok sa unregistered. So may bigat-bigat po ang parusa niyan or mabigat-bigat po ang multa niyan mga kaibigan. Aabot yan ng mga 10 to 12,000 pesos mga kaibigan. Ngayon, sasabihin sa inyo ni Kasa, bibigyan pa ulit kita ng another 7 days or another 15 days na travel permit. Totoo po ba yan o hindi? Mga kaibigan, hindi po totoo yon na bibigyan tayo ng additional na travel permit ng ating mga kasa. Ngayon, kung bibigyan po kayo niyan, sabihin niyo sa kanila na, "Sir, ma'am, kung sakasakali po ba na magkaroon ako ng violation or mahuli ako na ang binigay sa aking ticket ay unregistered dahil wala po akong ORCR at hindi po nila in-honor ang travel permit, sasagutin po ba ninyo or kayo ba ang magbabayad ng aking violation? Kasi hindi ko naman po kasalanan na wala pong ORCR ang aking bagong biling motor, cash or installment." So, either ninyo mga kaibigan, yung kasa o yung dealer, kung papayag sila ng ganyan. Kasi totoo, tingin ko ha, real talk, wala sigurong papayag na dealer na ganyan, na sila ang magbabayad kapag nagkaroon po kayo ng penalty na unregistered ang inyong motor dahil wala kayong ORCR at hindi po inonor ng checkpoint LTO HPG ang dala-dala ninyong travel permit. Kaya mga kaibigan, kung ako sa inyo, kung meron kayong brand new na motor na binili nyo ng cash or installment, huwag niyo po siyang gagamitin nang wala pa siyang ORCR. Kailangan po laging dala nyo yung dalawang yan. Ngayon, kung merong isa pa lang ang hawak-hawak nyo, halimbawa ay OR pa lang, Huwag nyo rin pong gagamitin yan kasi po bawal po na OR lang ang ating gamit-gamit sa ating pagmumotor. Dapat lagi pong magkasama ang OR at CR. Ngayon, may magtatanong naman, kailan ba darating ang CR? Kasi may nakuha na akong OR. Minsan, mga kaibigan, may mabilis, may mabagal. Minsan, dumarating yan ng after 1 to 2 weeks, dumarating yung CR after ng OR. So, ang CR, mga kaibigan, ay dapat makuha ninyo hard copy doon mismo sa kasa or sa dealer. Okay? So yun lang mga kaibigan, nagbigay lang ako ng tip sa inyo na kung sakasakali bigyan kayo ng travel permit ni kasa, ay huwag po kayong basta-basta maniniwala dyan na totoo yan. Okay? So hanggang 7 days lang maximum pwede natin gamitin siguro ang ating motorsiklo. Pero pag lumampas ng 7 days at nagbigay pa po ng travel permit, huwag na po kayo basta papayag. Okay? So yun lang mga kaibigan, ingat po tayo palagi kasi alam niyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye! Thank you!